Uh, magandang umaga po mga ka-partner, mga katropa, mga ka-farmers. Ito po kami ngayon sa palayan uli. Uh, mag-i-spray i-spray po kami ng uh, sa kuhol. Kasi nga po inulan kagabi. Dapat po ma-spray ang palayan sa kuhol para po mapatay yung mga kuhol. Kaya ba sa similyaro? Mga kapart, uh, farmers, kasama na po pala dyan yung ano, uh, sa similya ng palay sa pag-spray. Pinagsama na po ang sa kuhol at sa uh, sisimilya. Ayan po, nakargahan na sa similya ni Pare Koy. Yung isa pong sprayer nakargahan na. Ayan po. Ang tamang pagkakarga ng uh, pesticide sa saka sa kuhol. Saka sa similya. Ayan na po, mag-spray na po si Pare Koy.
Yan po. I-spray na ni Pare Koy. Pag nadaan na po yan yung sa kuhol, patay po yan. Saka po yung mga daanan din sa similya, mamamatay din po yung similya na yun. Yan po, natapos na itong sprayin. Ito naman po ang ni-spray nila ngayon. Yan po, tinutukan nila yung sa kuhol para mamatay yung kuhol. Saka po yung similya. Yan po ang tamang pag-spray.
Amoy-amoy man kay hayop pa na yan. Nahiling na maakihan, papusong pa man ang hayop pa na. Kapalpalan man na yung puta man na yan.
Kahapon po kasi mga, ah, kagabi po pala mga ka-farmers, kagabi umulan po. Kaya po umatake yung kuhol, kaya po ini-spray din sa kuhol para po mawala yung kuhol. Dapat po talaga pag nag uh, uh, tatanim ng palay, ini-spray po talaga sa kuhol mga katropa para po mamatay yung, mamatay yung kuhol. Kasi po basta na hindi po mamatay ang kuhol, uubusin po niyo yung palay. Kakain, kain po ng kain ng palay yan. Sige-sige lang yan. Kaya spray po kami na sa kuhol.
Hanggang dito po lamang mga ka uh, farmers, katropa, ka-adventure. Susunod naman pong video ang pag uh, ang pag uh, papatay naman po ng pala uh, ng damo sa palay. Uh, hanggang dito po lamang. God bless po sa inyo lahat. Ingat po tayo lahat. Mabuhay po kayo.